Ah, pamana ko na sa'yo doon. Padaan mo na sa kanya. Hawakan mo bago papabuenas.
Ay, ano feeling, Arjun?
Grabe!
Eds. Yan o. Eds, ibig sabihin dati, bike lang, sobrang saya. Two years ago yon. Two years ago. Kapag inspire po sa bagong kotse,
Practice muna tayo magganito.
<laughs> practice na! Narinig niyo po yan. Kay Edu. Oh, pati si, si Kuya Joms, bibili?
Hindi po.
Ano, ano, ano gagawin natin?
Magte-test drive lang po tayo ngayon.
Test drive. Sige, sige.
Yes, sama ka pa si E R.
Oo, sasama.
Go, sige po.
Anong kaguluhan to? Anong kaguluhan na nangyayari?
Go pass, baka may maisip ka.
Anong nangyayari? Ano kanta?
Pinaka.
Again, ang ganda ng F X ni Edu. Ang ganda ng kotse ni Edu. Kulay puti.
Grabe, oh, tuwang-tuwa po si Edu. Ito yung itsura niya from the inside. Bakit ang tagal nyo?
Madam, ay nako, Pastor.
Anong nangyari? Ano?
Madami ang mga pinagdaanan namin.
Bakit?
Naligaw kami. Nawala kami kasi.
Naligaw kayo? Grabe, hanggang ngayon nakangiti ka. Naka...
Hindi ako nakakapaniwala na meron eh.
Wow. Pupunta po kaming Naga. Kasama ko si Kuya Edu. Kasama si Lolo. Kasama ang tatlo. At si Rose Ann nasa loob ng sasakyan po. Sama yung pakiramdam yata eh. First time ngayon nila Viancy and Rose Ann. Oh!
Uy, nasa
Parang kilala ko kayo ah.
Ano yung dati binasa?
<laughs> Ito na, may manlilibre na.
Tayo ni Lolo.
Lilibre tayo ni Lolo. Nasa, tatagpuan po namin sila sa Chowking. <laughs> Sasabihin na dyan na naman si Lolo. Si Lolo! Si Lolo! Nagulat na lang ako, sasakay eh. Nag-reunion po sila. Nag-reunion po sila. Nagmana si Carla. Nag-reunion. Sabi ko, ba't biglang sasakay si Lolo? <laughs> Grabe ka, boss! Nakita magninang. Ano, Kuya Ed?
Excited ka na ngayong araw?
Excited na ako.
Pupunta po kami ngayon sa Honda. At bibili na. By the time na napapanood niyo po ito, ay nakabili na si Edu. Edu, bibili ng sasakyan ngayong araw. Ano masasabi mo?
Grabe nga po eh. Grabe. Siguro po yun yung isa sa ano, yan po yung pinakamalaking achieve na-achieve niya po ngayong ano, sa pagiging vlogger po. Grabe. Nakaka...
Hindi, hindi ko nga ina-expect na bibili siya agad-agad.
Oo po eh. <laughs> Grabe.
Kasi alam ko nun, oh, masaya na siya doon sa motor niya eh.
Opo.
Tapos ngayon biglang, ang lupit.
Nakaka-inspired po yun, yung grabe. Pero deserve naman po ni Kuya Edu kasi um, ang, ang ano po niya kasi ang vlog po niya, mag-isa lang po siya lagi.
Yeah.
Tapos, um, masipag po.
Tsaka masipag siya talaga.
Ah, tapos ano yung, grabe po yung pinapasok niya yung mga bari-baryo talaga. Wala po siyang kasama.
Eto na.
Mapagod sa sa kabila. Papamana ko na sa'yo doon. Hawakan mo bago pampabuenas.
A- ano feeling, Arjun?
Grabe, grabe. Wala lang.
Ano na?
Isang daan milyon yata yun.
Rab, pinangarap mo ba to sa team mo? Ganyan, na parang nagle-level up din yung personal.
Oo naman po. Di, ayoko din naman na ako lang yung aangat eh. Dapat lahat kami.
Baka marami mag-apply sumama sa'yo niyan. <laughs>
Di na po, ano na po, sarado na.
Sarado na.
Sobrang dami na talaga.
May announcement na si Kalingap Rab. Announcement, sarado na.
Madami talagang gustong sumama kaso sa ngayon ano na.
Okay. Puno na eh. Ang dami mo kasama araw-araw eh.
Hmm, dami na. Kapag ano, kapag yung iba yung nakapag ano, kapag yung iba yung nakapag-solo na, kagaya nila Albi, nila Bente Boy, yan.
Pag naga nga po niya, ilang sasakyan? Apat. Vincent.
Pwede naman magdagdag ako ulit kapag may yung iba nagso-solo na.
So sa ngayon muna, ang i-focusan mo itong mga nandito muna.
Sa ngayon, oh, yung team.
Sabay-sabay makaangat sila kumbaga. Wow, wow. Ganda. Gandang pangarap. Pati nga si Lolo do, may pangarap na kagad. Nakikita lang niya itong mga to eh.
Yun ang maganda, may pangarap.
Maganda may pangarap.
Hmm.
Balang araw, magkakot din ako.
Grabe. Grabe. Ano na, ano na?
Balang araw, magkakot din ako Kuya Edu.
Regaluhan na lang kita ng sa may new one na kutsi-kutsihan.
Hmm, na lang.
<laughs> Bakit ano naman sabi mo naman gagamitin yung kotse?
Oo nga, saan?
Ha? Magpapapugi ka lang eh.
Sa pangbabae.
Ay!
Kita mo na.
Pangbabae ako.
Kaya hindi ka binibigyan kasi kung ano nung nasa isip mo ay. Oo. Ang bihira ka.
Dapat sa ano yun? Dapat sa paglingap, sa pagtulong.
Maayos. Oo. Kung tama yung ginagawa mo, bibiyayaan ka na lang.
Mm.
Oo.
Eds. Yan oh. Eds, ibig sabihin dati, bike lang, sobrang saya. Two years ago yon. Two years ago.
Two years ago. Tapos, naging motor yun.
Tapos, motor. Oh.
Tapos,
Ngayon taon na pa naging ganito na.
Grabe.
Grabe.
Grabe. Grabe po yung mga ngiti, oh.
Ang bilis po.
Hindi.
Ano yung blessing talaga.
Ang bilis ng pangyayari.
Grabe.
Sana all, sana all. Bilis lang ano. Wala pang isang taon.
Kahit nga hindi ako makapaniwala kahit kasi dati hindi ko talaga iniisip na makakabili ako nito.
Hmm.
Kasi di mo di nga sumasagi sa isip ko.
Wala pang isang taon. Isang taon na ano.
Wala, di man
Kasi,
<laughs>
mas
di, di ba nagkukwentuhan pa kasi noon kami na pag may bumibili, sinasabi ni Eds na, na parang okay na ako sa motor.
Na, ano, ano, Pastor?
Di ba parang di ka nagpaplano kaagad.
Oo, okay na. Oo. Ayaw nga no, lagi hindi ko oo.
Pastor, naalala ko yung batch one, yung
Hinahayaan ko lang ano ma yung pag yung yung mangyari yung tawag dito.
yung, yung
Oo.
Yung
Sa akin mag ano mag magtawag dito, di ko masyado maano.
kung anong dumating.
Hindi hindi ko pinipil, pinipilit na dumating yung mga ganyan.
Hindi, yung parang hindi niya pinipili, pero basta
Relax ka lang. Relax lang ba?
Yung kotse ang parang kailangan mag ay kailangan ko na ng kotse ganito.
ah, uh, noon kasi parang hindi mo naman talaga kailangan eh.
Kailangan ko nang bumili ngayon. Ay hindi. Oo, pero ngayon parang ramdam ko na eh.
Kaso nakita ng mga viewers na pag tag-ulan, basang-basa ka eh.
<laughs> Oo nga.
Lagi talaga.
Lagi na mabasa.
Kaya, kaya next week si Kalampitus, lagi itong basa sa ulan.
Kapote. Ay, sa...
<laughs>
Lagi talagang basa.
<laughs> Pero naalala ko yung ano, batch one pagpunta namin. Naalala ko pa yun, yung tatlo tayo sa mayo ni Oyang, nasa gitna si Oyang.
Batch one.
Oo.
Gumaganon-ganon tayo sa Bagasbas.
Oo.
Ah, bike pa lang yung gamit ni, ano, ni Kalingap Edu.
Ganda, oh, ang ganda no?
<laughs> Bike pa yun, bike, mountain bike.
Ganda no, nag, kumikintab siya na ano po.
Kumikintab siya.
Hmm.
Pag tinatamaan po siya ng araw, may para siyang yellow. Yellowish na parang rustic.
Ganda.
Yelo siya.
Kumikintab siya.
Nag-gold, ano?
Yun, nag-gold po siya.
Oo.
Grabe, from bike to motor
twenty forty ka.
to B R V ng Honda.
Ano yung kat? Ano yun?
Masayang masaya po kami para kay Edu at kanina pa to nakangiti eh.
Yes.
Grabe.
Sino madrive dyan mamaya?
Kuya Nico.
Ayo.
Kuya Nico.
Uy, na rin pala si Kuya Nico.
Kapag inspire po sa bagong kotse,
Mga po. Practice muna tayo magganito.
<laughs> practice na! Narinig niyo po yan kay Edu.
Di natutulog tong batang tong tigas. Tigas patulogin.
Bigat na niya, di ba?
Ang gibat pa. Pero kailangan hating sakong bigas na.
Hmm. <laughs> twenty-five kilos na ba yan?
Mga twenty siguro.
Ay, matulog na. I-check natin kung makatulog po. Mapapatulog to ni Edu.
Baka ako makatulog dito.
Pag daw ibang tao, nakakatulog daw yan.
Baka si Eds makatulog. Pastor, baka si Eds ang makatulog.
Nakakatulog daw yan pag ibang tao.
Baka si Eds, hindi si Bibi Rabay.
Baka makatulog ako sa pagod dito ah.
Pag sa akin kasi matagal yan matulog. Pag
Dapat nagdedede siya o nakakamay lang po.
kamay lang, tapos mamaya pag yung na, nakapikit na, tsaka umadede.
Ayan.
Pag iba kasi ang nagpapatulog, ano yan, hindi siya nakakaarte. <laughs> Behave yan.
Behave siya nga. Oh, behave po.
<laughs>
Uy, Kuya Jom, saan kayo galing?
Nagkape po muna.
Wow! Nahanap ko kayo kanina eh. Hindi sinabi kanina. Sana nag-swap na lang pala tayo ng sakay.
Ano po?
Doon kayo dumiretso?
Ay, saan po?
Kanina? O, tumigil muna kayo dito.
Ah, nag... Hindi po, nag muna kami ng remittance. Yes po.
Ah, ah, meron naman pala kayong ginawa.
At may para sa mga beneficiary po.
Nakapagkape na pala itong mga to.
Bakit?
Kahapon, kasama ka namin, nakita mo may bagong Wigo si Kuya Andy.
Opo. Kuya Andy kaya ka.
Tapos ngayon, si Kuya Edu.
Uh, na yun, si Kuya Edu. Grabe.
Ano masasabi mo?
Ma maganda po ito yung sa Kuya, ano, una, congratulations si Kuya Andy kaya ka, pati yung sa congratulations si Kuya Edu.
Mm-hmm.
Ah, dami na yung madating na yung blessing ng sa K-Boy po.
Yeah.
Ah, yung one month ago si Kuya Robin, ah, na yung kagahapon si Kuya Andy, ah, tapos na yung si uh, Kuya Edu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sana po yung ano, lalo naman lahat na K-Boys madating na ito yung blessing para may
Wow. Ikaw ba gusto mo ng ganyang blessing din?
sana po maano ba na.
Yeah! <laughs>
<laughs> Pero yung mga, siyempre, kailangan na po yung lahat ng K-Boys po yung sa second kasi siyempre malagi naman ulan, araw, mahirap pa po yung scouting, para, para, para malayo, malayo po.
Yeah. Nagagamit, no? Tsaka malayo. Malayo yung pinupuntahan nila.
Ah, yun na ba, kailangan safe yung motor lang po.
Parang hindi minsan safe yung motor lang pag, pag iba yung ulan.
O, pag ulan, maaraw, masakit ng katawan, gano'n po, kahit layo-layo pa.
Oo, masakit.
Pero yung sasakyan, kahit madala ng grocery, mga ano, kanin, okay lang po, pwede naman po.
Yeah.
Dapat kailangan na po yun.
Yeah. Natutuwa kami nakabalik ka ulit agad.
Ay, salamat po. Ako din po matutuwa po.
Salamat, salamat. Ang saya, saya.
Okay, salamat po.
Mukhang, mukhang na-miss mo ang Kalingap kaya napauwi ka ulit kaagad eh.
Opo, opo, ma siyempre miss ko din po yun.
<laughs> Ah.
Kaya ano, two and a half months, parang ano, one year lang ako doon.
Oo.
<laughs>
Tapos pagkadating mo, grabe naman yung parang ano nila, ano, yung grabe yung dating ng blessing sa kanila.
Hmm. Grabe yung dating ng blessing.
Nakakatuwa, nakakatuwa. Ang ganda nito, ano?
Ang opo, ganda po yung ano, double shade lang yung kulay.
Ang ganda. Ah, this is it, oh. <laughs> Ito na.
Meron palang exam.
May exam. <laughs> Merong exam.
Ay, salamat po.
Madami-dami tayong previous year.
Oh, pati si, si Kuya Joms, bibili?
Ha? Hindi po.
Ano, ano, ano gagawin natin?
Magte-test drive lang po tayo ngayon.
Test drive. Sige, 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 sige.
Yes, sama ka pa si E R.
Oo, sasama.
Go, sige pa. Kinakabahan tuloy ako. Kasama si pa si E R eh.
Ibibideo kita, ibibideo kita.
Ah, sige, sige.
Gusto mo yung phone mo? Yung phone mo.
Opo. Ah, sige, ano tayo?
Anong kaguluhan to?
Ano ba?
Anong kaguluhan na nangyayari?
Go Pas, baka may maisip ka.
Anong nangyayari? Ano kanta?
Pinaka.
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 Pinaka tahimik. Okay, Biancy, Matik, Matik.
Yan.
Pinaka pa-cute.
Pinaka madaldal.
Ay, Ay, si Rosan!
Ah, ah, ah.
One.
Si Rosan! Ay, naku. Ano pa?
Palatawa.
Pinaka palatawa, masayahin.
Joy.
Ay, si Joy.
Si Joy?
Yung Angels no?
Ah, eh, sa Angels, Joy.
Angels lang.
Parang si Joy.
Pinakamasayahin, si Joy.
Joy.
Agree lahat. Oh, Joy, wala si Joy. Tulog.
Nakatakot lahat siya ka.
Pinaka...
<laughs> Ano sinabi?
Pinaka ano, um...
Meron na.
Pinakamakulit. Pinakamakulit.
Makulit.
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 Si Rosa na naman.
Susan.
Pinaka, pinaka-antukin, meron na ba?
Meron na. Si Joy.
Meron na.
Kada ko mag-ano.
Ayan.
Ito yung lalaki.
Pinakalapit yun.
Oo.
Pinaka...
Yan siya ko, siyempre.
Pinaka...
Rachel, Rachel. Pinaka daw, pinaka. Sa mga angels.
Pinaka mabigat. Sino pinakamabigat?
Sa pinakamagaan, sino?
Sino ba?
Pinakamagaan.
Sino pinakamagaan?
Pinakamagaan.
Si Rosan.
Ay, sorry. Pinaka.
Matik na yun.
Pinaka magaling kumanta, meron na?
Pinaka-sweet.
Nahirapan pag ano.
Pinaka-sweet. Yung malambing sa message, gano'n.
Si Summer.
Ah, si Sweet pala si Max.
Oh, si...
Alright.
Miss Congeniality pala yan, ah.
Pinaka, ano, pinaka tampuhin.
Yun, sino?
Mm.
Turo, turo.
Ah!
Si Carla daw.
<laughs> Carla?
Alright.
Tampuhin pala si Carla niyo po.
Tampuhin po pala ng Carla nyo. Alright. Pinakamarupok.
Ayun! Yun, yun! Yun! May dalawa! May dalawa!
Nagturuan niya mag...
Guys, nagkaka-reveal po dito.
Nagturuan po yung magpinsan. Yan.
Magkakakilala po.
Dito nyo lang po yan.
Dito po nagkakabunyagan.
Pinaka...
Live po ito ah, live.
Pinaka, ano, pinakamahilig magpicture, mag-selfie, yung gano'n.
Yun, yun. Sino?
Rose Ann.
Joy.
Si Dara, si Joy.
Si Dara.
Dara sa si Joy.
Dara at Joy, ayun.
Sino ang mahilig tumingin sa salamin para tumingin sa sarili?
Oo.
Tumingin sa sarili.
Ano naman?
Eto na po, moment of truth. Wow, ang ganda naman. Dito na po kami, witness ulit. Grabe.
Kaya sabi ni Kuya ano siya kay
Grabe, ito na po. This is it.
Hindi kita, anak mo daw.
Ayan na. Ganda po. Sinusubukan na ni Edu.
Ganda ng tunog at tahimik.
Ganda.
Oh, mas
Pag matakas ka, di ka mahuli. <laughs> Di ka mahuli.
Again, ang ganda ng F X ni Edu. Ang ganda ng kotse ni Edu. Kulay puti, parang puso niya. Busilak na busilak para ang puti.
Grabe, may talent ka pala sa ano.
Sorry, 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 sorry.
Yo, yo, yo!
Tala lang, yo, yo, yo! Ay, sorry, yo! Na, na sapawan ko, yo.
Yo! Ano masasabi mo, bro?
Grabe. Tuwan-tuwa ako, grabe.
Inspired ba? Inspired?
Nakaka-inspire.
Honda na rin. Honda na rin.
Pagbe-pray ko ba, pagbe-pray ko.
Honda na ba? O Rush pa rin?
Pray natin. Depende eh, kasi hindi natin alam.
Pero quality to, no?
Super quality. As in.
Grabe.
Talagang yun yung ano niya, panlaban.
Ako po bilang uh, kaibigan at pastor po nila, ako po ay natutuwa sa... Grabe, kasi months ago, nakasama ko po sila sa Bible study. Eh, nagbabike tong mga to, nagmamotor. Tapos ngayon, ito na. Grabe, oh, tuwang-tuwa po si Edu. Ito yung itsura niya from the inside. Oh, ha. Nakaupo tayo. Ganda. Nag-ipunan, plus nakakatuwa talaga yung story po ni Edu. And yung loob ng sasakyan. Ang saya po. I'm happy for him. Amazing. Yun sila oh, sa labas. Yun sila. Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa. Ayan, sumasayaw pa.
Saan na po?
Sumasayaw pa.
Shout out, pas, bakit hindi mo binuksan?
Alin?
Ano nga yun?
Bubuksan na rin.
Pinipindot yata. Yan, tapos engine.
Okay. Yun oh!
Lagayan natin, sir, yung manual.
Boom!
Ayos, guys.
Grabe.
Ito, sir, yung manual.
Pera na yan. Pera yan, bro. Talagang uh, deserve ni is na magkaroon ng sasakyan. Sobrang bait na, napakasipag pa, grabe.
Yeah.
Sobrang blessing ang dumating sa kanya.
Saka si, si Edu talagang mapagbigay sa lahat ng bagay, eh, di ba?
Mapagbigay, totoo po yun. Grabe.
Kahit sa vlog niya, sa, kahit saan.
Sa vlog, kahit saan,
Sa humble lang.
wala, hindi kaya hindi yan niya.
Yeah. Agree, agree.
Kaya deserve niya magkaroon ng ganyang mga klaseng gamit.
Ganda.
Ganda.
Wow, ang laki. Kanino to?
Pasok po sa ano.
Amazing. Ang Pasko ay sumapit. Baka naman hindi dito, nakikiparada lang sila.
Sa magagandang himig,
Ay, grabe ang ano ni Rabay.
ang Pasko ay su... Jomar, kaninong bahay ito? Laki.
Ha? Mataas lang. <laughs> Di ba po?
Mansion.
Dagas po.
Nasaan yung iba?
Ah, sige.
Kuya Rab. Yay!
Regalo yan sa inyo, Pastor E R.
Nagustuhan mo?
Ah, ate, towel.
Nagustuhan mo, bebe? Wow. Ganda. Broom, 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 broom.
Mm.
Yan ang gusto niya yung mga bilog baga.
Gigigi.
Ito, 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 ito. Ito, bebe, ito, bebe, ito.
Wow.
Nasa baba mo.
May pusa, oh. May kalaro ka, baby, oh.
Ay, baka mangagat. Oh, ba't iba ang salita pala niyan? Walang English?
Korean ang ano mo, baby? Korean o Chinese? Chinese.
Akala ko English yan. <laughs> Tapos yun ang natutunan niyang salita, no?
Cherry
Daddy, Chengkoila. <laughs> Ek, ek, ek. Bobo chica.
Dati, may ganyan kita harap ko.
Mag-update kayo.
Ako ang nanay ko.
Arjun, nandito na kayo.
Oo.
Bakit ang tagal nyo? Anong nangyari?
Ay, nako, Pastor.
Ano?
Madami ang mga pinagdaanan namin.
Bakit?
Naligaw kami.
Naligaw kayo?
Kami gasolina. Oo, oo.
Totoo?
Oo, oo. Buti na lang, hawak ako ng Panginoon.
Ang bihira naligaw.
Oo. Grabe.
Grabe, hanggang ngayon nakangiti ka. Naka...
Hindi ako nakakapaniwala na meron eh.
Wow, wow, ang galing. Pwede yun.
Di siya makalig, di, di siya makalig pas. Di niya rin gagawin na ano.
Grabe.
Ano mapunta?
Grabe.
Ulit eh.
<laughs> Ako po. Hindi, bibigyan mo yun ng pangalan, Eds.
Oh.
Papangalanan mo yun.
Parang gusto ko matulog eh.
Ay, na.
Balik mo na yung kinuha natin kanina. Kinuha natin kanina, balik mo na.
Ayan na. Very good, very good.
Ganda.
Kinakabahan kanina eh. May naiwan daw.
Oo nga eh. Di ako mapakali kanina eh.
Nice, nice, nice.
Natatameme ako at di ako mapakali.
Na, nakuha po nila yung naiwan kanina.
Salamat po. Grabe, pala ni Papa Joms ang laki.
Grabe, no?
Grabe ang kotse.
Gulat ako eh, pagkarating ko.
Napakalaki ng bahay ni Papa Joms.
Hindi man to sa amin.
Papa Jom, salamat sa accommodation.
Parang second floor na yung taas nito.
Grabe. Ito po ang accommodation.
Ang ganda ng bahay mo, Pastor.
Na napawaw ako eh.
Pastor, Pastor.
Mm.
Diba ang ganda ng bahay?
Oo.
Kasi ang gwapo ko.
Oo naman.
Pero Pastor, sana magkaganda din tayo, no? Oo.
<laughs>
Kasi yung bahay namin, bulok-bulok.
Bulok-bulok.
<laughs> Oo, maganda naman siya, kaso...
Ikaw, ikaw ang pag-asa sa inyo.
Oo.
Para hindi maging bulok-bulok na.
Ah, oo. Oo nga po, tama.
Sabi, sabi nga ni Kuya Rab, di ba, dapat mangarap.
<laughs> Oo nga.
Anong bagong pangarap mo ngayong araw?
Magkakotse.
<laughs> Tsaka?
<laughs> Oo. Magkabahay, katulad ni Kuya Joe.
Yun.
Oo.
Nice, nice.
Oo.
Ano pa?
Ah, yun lang, yun lang.
Ay, ayaw magkaasawa?
Pangarap? Oo, siyempre.
Ah, siyempre. Sino?
Arjun.
<laughs> Ang bilis.
Oo. Oo.
Ang bilis.
Oo.